Hey, what's up? This is your boy Kiko Matos. I'm with Senator Ping Lacson. Just a few questions.
Yep.
What is your take on medicinal marijuana?
Medicinal marijuana, basta kailangan merong safeguards at saka talagang for medicinal purposes, hindi recreational, okay. Walang problema.
Okay.
Basta't makakatulong sa health ng ating mga kababayan, okay siya. Kailangan lang put in place all the safeguards para hindi ma-abuse. Unang-una, disiplinahin natin yung, uh, yung bureaucracy, no? Yung government bureaucracy. Kailangan disiplinado para sa ganon, ang uh, makinabang yung mga kapwa natin Pilipino. Kasi pagka ang gobyerno sira, ano mangyayari sa bansang Pilipinas? Ano mangyayari sa mga Pilipino, di ba? Kaya importante, dapat magsimula lahat sa mabuting pamamahala sa gobyerno. Yan ang isang pwedeng ipangako namin ni Senate President Sotto. Napag-usapan na namin ito, ang pinakamalaking problema ng Pilipinas, gobyerno. Ang solusyon, gobyerno rin. Ang tawag doon, good government.
Yung ano, yung yung kurakot, o yung, yung corruption po sa ano Pinas pag kayo po yung ano nanalo.
Ah, oo. Natang... Yes.
Tama, tama ako.
Ako, confident ako kasi nagawa ko na. Nung Chief P N P ako, nawala yung corruption sa pulis, nawala yung kotong sa kalsada. Yung mga magugulay, yung mga drivers, public utility, mga taxi drivers, pati tricycle drivers, hindi sila nakakotongan. Yun ang corruption. Yung sa national government, mas malaking scale yung corruption kasi sa halip na kotong lang, eh talagang lagayan na nangyayari. Yun ang dapat mawala.
Ah, yun.